So ano nga po ba ang mga common fears ng first-time home buyers? Pang-apat, yung fear natin na baka yung ating makuhang agent ay hindi ibayad ang ating mga payment kung sakali na sinecure po natin ang kanyang services na magbayad ng ating mga monthly payments. Sa ating mga kababayan, especially mga O F W, minsan eh, wala silang mapagkakatiwalaan na kanilang kapamilya or kamag-anak na magbayad nung, ah, kanilang mga monthly payments sa developer. Kasi ang ating mga developers pwedeng sa office magbayad o pwedeng sa mga, ah, bank facilities or yung iba naman ay online. Kaya lang may mga cases sa ating mga O F W na home buyer na wala naman silang particular bank na, na pwedeng pagbayaran doon, no? Kasi ang setup talaga sa atin kung halimbawa mga bank or online ay meron kang account, no? Or, ah, via bills payment, hindi po siya via deposit. Kaya po hindi talaga madedeposituhan yung account ng particular developer, bagkus ay para siyang bills payment. Kaya, ah, majority of the time, nakikiusap po ang ating mga O F W sa kamag-anak o di kaya po sa ahente. O di kaya po sa ahente. Sa pagkakataon na ahente ang iyong pinapakiusapan, syempre, ah, nandyan yung pangamba mo talaga na baka hindi niya maibayad. Kung sakali na ikaw ay, um, makikisuyo sa ahente sa pagbabayad, at tiyakin mo lang din na the moment na nai-remit mo sa kanya, mag-secure ka ng O R upon payment, no? Ibigay sa iyo yung O R. May mga developer na po sa kasalukuyan na merong mga, ah, homeowners online account na kung saan makikita mo yung account mo online na kung nag-reflect ba yung iyong binayad. In validation dun sa kung naibayad ba ng ahente mo yung particular payment.